Alam mo, Mitch, siguro time na para makahanap ka ng bagong magpapasaya sa'yo.
Sira ka talaga. Alam mo namang wala akong time for that. And focus na focus ako sa pag-aaral, no?
Eh kasi naman, ang tagal-tagal mo nang hindi kinikilig ulit. Epal kasi yung ex mo na yun, yung damo kong Rico na yun.
Ay, 2 years ago na yan.
Babaero eh.
Okay lang yon. Tsaka naka-move on na ako, no?
Sorry ah. OA lang talaga tong friend mo. Alam mo, what if?
What if, ano?
Swerte ka ngayong araw. Malay mo bukas magka-boyfriend ka na.
You know what? Sumakay na lang tayo ng jeep kasi never mo na ako madadala sa ganyan.
Ito, gusto din.
Love can wait.
Bayad po. Santa Rosa po yan.
Sumakay ako sa jeepney, ikaw ang nakatabi. Di makapaniwala, parang may hiwagang nadama nang tumama sa'yo ang aking mga mata. At nagsiksikan na dahil tumigil ang jeepney sa tapat ng eskwela. Biglang nagkadikit, puso ko'y biglang sumikip at natulala. Sabi nila'y walang hiwaga kung wala'y ano itong nadarama. Ayoko nang pumara kahit saan mapunta. Ayoko nang pumara kung ikaw ang kasama. Ayoko nang pumara, ayoko nang pumara, ayoko na.
Kuya, para po.
Ayoko nang pumara kahit saan pa lumiko. Ayoko nang pumara, sana di na huminto. Ayoko nang pumara, ayoko nang pumara, ayoko na kung ikaw ang kasama.
Ah, ah, ah.
Kyle nga pala. Mitch.
Thank you.
At may biglang sumingit Natiempo pa sa ating gitna.
Welcome.
Sumimangot tuloy ang aking mukha. Mabuti na lang nagbayad yung ale. Sabi niya paabot naman. Nagkadahilan ako para ika'y tignan. Nang iaabot ang bayad, kamay mo na palang nakaabang. Pambihira, di ba?